Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. And isa na naman tayong MLBB content. And ang next ko naman na gagamitin ngayon guys, syempre isa sa mga na-buff this bagong update. Noong, ayan, November 6, 2023 yung bagong update ngayong season 30. At ang gagamitin ko ay walang iba kundi si Cecilion. Si Ceci kasi gamit ko na yan dati pa since isa akong mage, mid laner, MMS, ganyan. And ayun, isa sa mga na-buff sa kanya ngayon yung skill 1 niya, yung skill 1 nito. So tinaasan lang dito yung damage from 5% to 7%. Then, and damage bonus from max mana is 10% to 14%. So, ina-expect ko dito na kapag hahampas na yung first skill ni Ceci, malaki yung mapupuntang damage. Then, last time, sabi dito, Cecilion's damage output has decreased since the revamp of Lightning Truncheon. Kaya, so nababa yung damage niya last update. Ayan, kita naman natin dito. Noong 2022, oh? S25. Matagal na ito ha, 5 years. Ang tagal na palang hindi na-buff ni Ceci. Or na-adjust. Grabe. Grabe ano niya. Last na update niya ng ano pa, S24 and S25. What? Pero kahit naman ganun guys, alam niyo naman na makati yung damage ni Ceci. Tingnan natin ngayon kung ano yung pinagkaiba nung na-buff na yung first skill ni Ceci, pati kapag nilagyan na siya ng Lightning Truncheon. Start tayo guys. Since wala akong kasama ibang viewers ngayon, ay magsasama ba tayo?
To protect her, not even the cosmos can stop me.
Pero sige, mag-classic lang din naman ako. Mag-i-invite tayo ng mga viewers ngayon na naka-online. Try lang natin sila i-invite.
To ease the hunger.
Ayan yung build ko kay Ceci.
If you are looking, I'm a bloodletter surgeon.
Tingnan natin kung gaano kasakit yung first skill. Okay, makikita ba agad yung ano, damage ng first skill? Parang hindi pa naman, di ba? Siguro kapag may lightning truncheon. Ito yung ano kay Ceci guys. Ang takaw niya sa mana.
The night is my war paint.
Dahil siguro mali yung pagkaka... Ano, medyo masayang ako gumamit ng first skill niya. Sinasayang ko. Kaya, bilis maubos yung mana sa akin. Saka na lang.
Blood embrace!
Carry bills na. Ay, nice one. Nice one. Okay. Masakit yun ah. Nice! Okay, parang masakit guys. Or <laughs> nabawasan na ni Fanny yun. Try natin ulit.
I'm a nightmare of passion and bloodlust.
Ano ba to? Ba't nandito si Brody? <laughs> Galit.
Ay, hindi ko nakuha. Maganda ngayon, maganda sa Clash, Ceci, lalo na kapag tama yung pagkakalapag mo ng second skill niya. Iba yung second skill niya, yung ano, anong tawag doon? Claw, may claw. Ganda siya.
Initiate retreat.
Eh, yun oh, sakit guys oh.
Such a bloodbath!
Ah, diba?
Ally has been slain.
Ah, diba?
You have slain an enemy.
Or ano lang siya, tawag dito, ilang nakalamang sa lane. Ano ba siya? Balik ako mid. Clear tayo.
Blood embrace!
Mid dire to taas.
Fear me, not my fangs or claws.
Dalawa sila ni Alpha. Hindi nagagawan sila. Tara, baba tayo. Hindi. Clear ko lang muna dito sa mid. Yung Hanabi natin, carry bills pa naman na ata.
Request backup.
Blood embrace!
Kaya naman nung random. Kita nyo ba yung damage?
What a beast!
Kaso, yun nga yung sinasabi ko kanina. Ay, awit tol, may Alpha. Ala, di ko napansin sila sa mapa. Alam, mapipitas tayo guys. Wala tayong pantakas. Okay lang yan. Bawi tayo. Di ko napitas yung ano, pre.
Your team destroyed a turret.
Di ko napitas yung Gusion. Nahuli yung funny din. Awit, nasa gitna yung dalawa. <laughs> Wala, basag mid. Yeah, idol. Parang may Gusion. Nasa baba yung Gusion.
Ally has been slain.
Kaya mo.
What a beast!
Killing spree has been destroyed.
Nice. Okay. Balik tayo guys. Ay, hindi. Clear muna natin tong nasa mid.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
Sayang din eh. Kailangan natin ng stock. Stock lang natin.
Great for the hunt.
111 for 8 minutes. Medyo mababa pa siya. May mga tips and tricks dyan eh. Para makapag ano agad, makapag-stock.
Ally has been slain.
Pag Ceci gagamit.
Our turret is under attack.
Pero di ko ma-apply ngayon eh. So, nice! Diba? Kita niyo yun guys. Ate, diba?
Our turret is under attack.
Lumalambot lang kasi talaga si Hanzo eh. Sakit lang siya kapag <laughs> nasa shadow.
Our turret has been destroyed.
Shadow ba tawag doon? Hindi ko pa kasi natatry si Hanzo. <coughs>
I need a breather.
Anyways, nasa mid sa sariling ano. <laughs> Kaya mo yan, Pani. Sama niya na rin yung...
Mega kill!
Ay, hindi pala nakaano yung Hanabi. Very well. Okay, next natin, Holy Crystal, idol. Yung iba magmana ay magtalis. Na? Carry bills na ata yan eh. Natin.
Such a bloodfest!
Ah, diba? Kung masyadong mapansin yung damage.
Just don't go stale.
Pero yung kay Hanzo. Sakit! Laki ng bawas sa mana ko. Ang gastos ko sa mana.
Blood embrace!
<laughs> Pasensya.
Destroy the turret. You have slain an enemy.
Ay! Kuha.
Welcome to the family.
Ay, girls. Uy, wala akong anes, pare. Wala akes. Ano?
Blood embrace!
Ewo tayo, ewo. Patay talisman or crystal na.
Your team destroyed a turret.
Let's prep up. Need a breather.
Try na lang natin ng may <laughs> talisman kasi medyo nahihirapan na ako kay Ceci.
Fear me, not my fangs or claws.
Mas maganda kung mag-ano na kayo, diretso ano na kayo, Holy Crystal. Pero ako kasi medyo inconvenient sa part ko na lagi akong uuwi for mana.
Wait for me.
Pero okay, reverse. Pero pwede ata kahit wala ng talisman.
What a beast!
Killing spree.
Dapat, diba?
Another creature of the night born.
Ah, kukunin pa ni Fanny yung ano ko.
Monster kill.
Blood embrace!
Ay, grabe. Malaban si Idol. Hindi ko matamaan ang likot ni ano.
Alone. Huh. How awful a
Likot ni
Ally has been
word.
Kimi.
slain.
Ay, joke lang. Bata na tamaan.
Our turret is under attack.
Okay. Ilan na ba stocks natin? 150 lang. Ahawit. Baba pa ng stocks
If you are looking,
Godlike.
natin. Tol, maganda daw kasi
blood let it surge.
tamahan mo yung mga buff. Purple buff ko.
Blood embrace!
Ikot ni Kimi, tol. Hala. Hala ka. Di lang. Hala ka. Tara, try natin mag-ano, guys. Eh, wala bang blue si Fanny?
Initiate retreat.
Meron naman eh.
Shut down.
<laughs> Hindi mo na nilaban, tol eh. Kaya kailangan. Try lang naman.
I know not death. Such a bloodfest!
Sa ngayon, wala pa akong talisman. Ang meron pa lang ako right now is, ayan, yung tatlong yan. Pero kita nyo na agad yung damage dun eh, no?
Your team destroyed a kill.
Oh, diba? Kita nyo yan? Nice! Okay.
Double kill.
Naka, ano tayo ngayon? Naka-double. Pero mas maganda sana kung makaka-triple pa tayo, no?
There you go.
Asa ang likot ni ano talaga ni Kimi, hindi ko na mahahabol yun.
Not
Nakuha ba yung ano? Na-secure ba natin yung loot? Okay, Kimi.
blood embrace! What a Beast!
Alam nyo ba yun?
An enemy has been slain.
Siyempre, Ceci ko yan eh. Sakit ni Ceci, guys. Ganda. Ay, awit! Di ko napansin si Dyrroth.
Down.
Sakit ni Dyrroth.
The thickening blood.
Nakatago sa may bush. Anyways, kita nyo naman yung damage dun ni Ceci. Ganda! Galing! Kahit tatlo pa lang yung item ko, di pa ako nakaka-full item.
An ally has been slain.
Di pa ako nakaka-full build, I mean. Tapos di pa ako level 15, guys.
An ally has been slain.
Sa level 13. Then yung stocks ko pa lang is 170. Medyo mataas na rin yung 179 pero may umaabot kasi ng ano, di ba? Mga 200 plus. Baka may umaabot na 300 stocks kay Ceci eh. Masakit na siguro isang hampas or dalawang hampas lang ng first skill siguro yun si Ceci. Boss sa mapa. <laughs> Pero ngayon, nakikita ko, ang sakit na guys.
Time to feed.
Masakit na siya. Tatlong item. Tapos, ay may ano pala tayo, may talisman na tayo right now.
Your team destroyed a turret.
Try natin mag-build tayo ng Holy Crystal.
Has been slain.
Tingnan natin kung ano na yung damage niya ng may Holy Crystal. Mea. Pagulat kasi yung mga to eh. Sakit. Paabang mga tol.
Wait for me.
Hapdi eh.
Such a bloodfest!
Hapdi nila eh. Kaya ganun. Kalahati ba yun? Ba pala? Sayang naman. Crystal na tayo guys.
Great for the hunt.
Diretso tayo divine.
An ally has been slain.
Ay, grabe tol. Kita nyo ba yun? Grabe. Feeling ko dalawa na lang yun eh. Kaso kasi hindi ko siya malapitan agad. Ay, Shemay tol! Ah!
What a beast!
Yun lang. Ayun lang kahinaan ko.
Slain.
Wala kasing nagche-check bush din sa amin ngayon eh.
Has been slain.
Kaya medyo mahirap. Hindi ko makita kung sino may nagtatago ba doon or something. Mabagal din yung respo. So, parang gusto ko tuloy mag-ano. Sige, tama na. Full damage na tayo. 14 minutes mamaya tanggalin natin.
An enemy has been slain.
Try natin tanggalin tong lollipop mamaya. Pag umabot tayo ng mas late game. So, late game na rin to eh, do. Late game. Awit na yan. Lagi ako inaabangan ng mga yun. Yun lang kahinaan ko. Wala kasi masyadong mobility dito kay Ceci eh.
And again, I rise.
Ally has been slain.
So, makakatakas agad. Malambot din su. Kaya kailangan may ano to eh. Parang may kasamang tank or something. Para secured yung... Wow, future! Eme!
An enemy has been slain.
Eme lang. <laughs> Grabe naman yung future. Future! Eme, eme. Laban nilalasan tayo. Nasa mid yung Dyrroth.
Attack the Lord.
Tama natin ngayon si Brady. Sino yung wala?
Tapan natin saan sila. So, nandun silang lahat.
Initiate retreat. Request backup.
Lapit mo dito. Saan na? Wala. Di sumunod.
The night is my war paint.
Request backup.
Yo, sayang.
Blood embrace!
Di ko nahabol. Never mind.
Blood embrace!
Attack the Lord.
Tama, wala pang mag-ano.
Such a blood!
Uy, galaw, tol. Ano? Tingin lang.
Slain.
Wag ganon.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Sakit ni Kimi, no? Kaya maganda. Emo? Mag-emo ba tayo? Parang wala rin emo eh. Maganda kung mag-counter tayo ng damage.
Their decks don't hold a candle to what's gonna happen next.
What you think? Ano pre? Galaw. Galaw tayo, tol. Ay, ayaw gumalaw ni Fanny. Ay, nice one. Buti nakaano pa siya dun.
You have
Okay, nice one. Nakuha natin si Dyrroth. Free tayo for now. Ay, nag-concede. Ay, gara. Nakuha pa ako.
Thickening.
Nag-concede, nakuha naman tayo. Di tuloy natin masyadong na-maximize yung ano ni Ceci, guys. Pero kita nyo naman, guys, doon pa lang sa damage output kapag may clash.
victory!
Or pag, ano, tama yung paglapag mo ng skill. Kita mo na agad yung damage na kahit siguro makabuild ka ng lightning truncheon. Ganda na ng damage Ceci. Though dati pa rin naman. Pero parang kulang pa rin kasi talaga kapag mababa yung stocks mo. Madaming factors sa kailangan isipin pag gagamit ka ng Ceci. Pero I highly recommend na gamitin yun ng Ceci ngayon. Siguro kapag magsistream ako and may opportunity or open si Ceci or gamit ng kabila, gagamitin ko siya. Kasi maganda siya sa clash. Lalo na kung maganda yung tank nyo, guys. May setter kayo. Maganda. Maganda yung pagpasok nito kay Ceci. Isang ano lang yung isang ano, yung combo ko dito madalas, pansin nyo naman, is second skill or, oo, second ulti first or second first ulti. Pwede rin, actually kahit ano eh, depende sa sitwasyon. Pero kapag clash guys, unahin natin ilapag yung second skill, lalo na kapag nag-set yung tank niyo. Second first ulti, kahit ano. Okay? Pero ayun, sana na-enjoy niyo yung game natin guys. Na-enjoy ko yung game niyo kasi natuwa ako sa damage ni Ceci. Eh, natuwa talaga ako sa damage niya guys. Kasi ang ganda. Ang ganda niya siguro gamitin. Baka ito na yung susi para maging mythical glory tayo this season.
Don't be afraid to brave the road ahead.
Ay, eme! <laughs> Pero ayun, tingnan na lang natin guys. Sana maabangan nyo sa aking future streams na nagamit ko si Cecilion. And sana na-enjoy niyo yung video. Sana naging helpful to sa inyo. And kung nakaabot kayo sa dulo guys, huwag niyo kalimutan mag-chat ng hi para alam ko kung sino mga nakaabot hanggang dito sa Thank you so much sa mga nakalaro ko, yung mga viewers ko na online.
I heard Layla accompanied you during my absence.
<laughs> Thank you so much sa inyo. Nakalaro ko kayo sa aking content for today's video.
Thank you for looking after her.
Kita-kits sa stream natin guys, at kung bago kayo dito or di pa kayo nakapag-subscribe, huwag niyo kalimutan pindutin subscribe button and yung bell button para ma-notify kayo ni YouTube kapag may bago tayo upload. And huwag niyo na rin akong kalimutang i-follow sa aking mga social media accounts, sa aking Facebook and Instagram, pati sa Threads. At huwag niyo kalimutan dito talaga sa YouTube. Okay, thank you so much sa mga sumusuporta sa aking video. And kung meron kayong other suggestions ng content, pwede niyo na siyang babasahin ko yan isa-isa, kaya thank you. Magsasuggest ng aking next content. Kita tayo guys. Bye-bye. Vyoms.